Today, samahan niyo akong paghiwa-hiwalayin ang laman ng 3 in 1 na to. Diba? Parang imposible na paghiwa-hiwalay ng laman sa loob ng 3 in 1. So ganito ang plano. Una, dapat ay mapaghiwa-hiwalay ko ang laman ng 3 in 1 coffee bago lumiwanag. Oops, teka, nakasubscribe ka na ba? Kung hindi pa, pindutin mo na yung subscribe button. Huwag mo rin kalimutan ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Teka, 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 teka. Saan nga tayo? Ang pangalawa at ang huling plano ay bawal sumuko. Kaya, tara na! Night is 9:24 p.m. na and I don't know kung ilang oras aabutin yung paghiwalay ng content ng 3 in 1 coffee, but I'll try my best para maipakita sa inyo kung ilan yung sugar, creamer, and coffee nito. And meron ako ditong gamit na chane and magnifying glass. So, medyo parang ang hirap niya. Para siyang buhangin, pero para sa inyo, I'll try my best para mapaghiwa-hiwalay itong yun, grabe. Simulan ko na. Guys, update. <laughs> Konti pa lang pero nagagawa ko ganito pa lang. Sobrang hirap mapaghiwalay ng sugar sa black coffee dahil talagang dikit-dikit sila and I don't think so hindi na siya magagawa ng paraan kasi parang nakadikit na talaga siya eh. Ito pa lang yung black coffee na nakukuha ko. Ang hirap niya guys, pero I'll try my best para mapaghiwalay ito. Sa mga oras na to, naiisip ko ng parang wala din. Kasi wala din naman akong kasiguraduhan kung matatapos ko to o hindi. Pero naisip ko yung sinabi nila na it takes time para ma-accomplish mo yung isang bagay. 11:38 na ng gabi. Malapit na mag-AM and inaantok na rin ako and parang gusto ko na sumuko. Pero kaya pa.
12:07 na ng madaling araw, no? Madaling araw, tama. At makikita nyo, madami pa rin, pero huwag tayo susuko. So, ayun, oh, hihingi tayo ng moral support. Ay. Ay, nakabukas. Hello, hello.
Hello.
Mag-hello ka muna sa vlog ko. Hindi ka makita. Okay. Bagal na signal niya, guys. Hello, hello.
Rinig na ba?
Oo, narinig kita. Mag-hello ka muna sa vlog ko.
Hello guys.
Ganito kasi yun.
Nasama po eh.
Na-unmotivate na kasi ako. Kasi content kasi ako ng separating 3 in 1. Eh, hindi na maano. Ma-separate dahil dikit-dikit na sila.
Ititigil mo?
Hindi. Ang kailangan ko ngayon, motivation.
Kailangan ba mag-speech? Ano lang, give up. Sinimulan mo na eh. Nasimulan mo na, huwag mo na itigil. Pag natapos mo yan, malaking achievement yan.
And thank you sa motivation. Na-motivate naman ako kahit papaano and I'll continue and I'll try my best para matapos to. Tara, let's go. Crunch check. Crunchy Lodi.
3:06 AM na. And I'm so happy. Tuwang-tuwa ako. Ito yung black coffee, ito yung creamer, and ito yung sugar. Sa haba ng oras na nag-separate ako ng 3 in 1 coffee is natapos ko din. Ang sarap pala sa feeling, no? Pag na-accomplish mo yung isang bagay na pinaghirapan mo. Hindi madali. Kasi required pala na dumaan ka muna sa mga lungkot at sa pagkabigo. Pero huwag ka magpapa-apekto. Daanin mo sa saya, daanin mo sa ngiti, daanin mo sa mga biro ang lahat ng lungkot na pinagdaraanan mo. Kumbaga, hawaan mo sila ng ngiti, ng saya. At tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Lagi kang may kasama. Kaibigan, pamilya, at syempre, walang iba kung hindi siya, ang Ama. Crunch check.